Good morning, guys! Ang agang blessing. Ayan guys, so, nilinis ko na. Fresh from the sea yan. O, diba? Sap-sap, sarapin, pinangat. Paksiw. Ayan siya mga kalagalag. Good morning mga kalagalag! Kagigising ko lang. Nagtawag ang aking pamangkin. At binigyan tayo ng charan! Sap-sap! Nilinis ko na. O, diba? Fresh from the sea. Libreng-libre ang ulam namin ngayon. Hindi na kailangang mamili. Oh, yeah. Diba? Sarapin! Sarap yan pinangat or paksiw. Nagising ko lang eh. Ayan, naglinis muna ako ng isda. Ganyan dito sa amin guys, pag may huli. Libre ulam na rin. Kaya yung maganda rito sa amin. Basta may blessing lang galing sa dagat. Maraming maraming makikinabang. So, pasilip ko rin yung ulam namin kagabi. Libre lang din to guys, kay kuya ko ha. Ito ah, diba? Hindi na namin kailangan mamili pag may huli. Charan! Ah, diba? Libre lang yan. Samantalang sa ibang lugar, talagang mahal yan. Binibili nila yun. Effort lang bilhin yan. Sa amin dito, basta may pahuli lang, talagang makakain ka ng mga seafoods. Ah, diba? Libre ulam kagabi. May tira pa. Pwede pang almusal ngayon. Tira na lang yan, guys. Marami, puno yan kagabi. Ah, tapos, ito naman ngayon. Charan! Mamaya guys, labas tayo. Silipin natin, namumunas na sila ng mga papaltok na tigas. Silipin natin ang aming baybayin. Okay? Tara. Let's go! Ang mga kalagalag ang aking backyard pala. Pasilip ko. Oh. Backyard! <laughs> May backyard! Ah. Silip ko muna. Hindi na yung iba mga namamatay na. Tara. Silipin niyo ang aming baybayin. Ito lang.
Ayan guys, gumagawa silang bangka.
Shake it loose and let it fall. Lay it soft against my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side.
<laughs> Muntik pa.
All I'm taking is your time.
Papaltok.
So help me make it through the night.
Tigas.
I don't care who's right or wrong.
<laughs> Nakalagalag oh. Oh. Okay lang yan. Ayun si kuya. Paltok.
Tama na yan, gulpi na nga ni Oho. Magsusuka-suka ka na yan. Ayun pa, oh.
Ano na yan, Pai? O, Pai, kaway ka sa vlog natin, Pai.
Diyan sa bangka lang natin, gulpi na lang.
Pai, kaway ka sa vlog natin, kaway. Nambabakaw siya, oh.
Oo.
Ah, diba? Oh. <laughs> Ayan, guys, oh, kuya ko, oh. Hipon daw, hipon. Ayot.
Hipon!
Ito sila. Ano, puro papaltok lang yan. Pipay, oh. Dami na, oh. Pai, kaway ka sa vlog, Pai.
Kinamakaw pa. Diyan sa bangka gulpi na ito, pag kinamakaw ka pa sa iba.
Oh, diba? Bakaw-bakaw lang yan, oh. Libre. Libre na ulam, libre, Pai. Ayan yung tigas, oh. Hindi na yun na bibili, binibigay lang. Ang dami. Ayan, bangka.
Mamaya na lang ni hapon. Pwede kayo mag-aarya ng taan kay
Kita chingkay, di ba? Gaganon sila binong kay sir. Tachik-tachik pa kayo.
May huli kayo?
Sir Cirilo.
Kapuan. 1-6 yata.
Naka 1.6 din kayo.
Pagkano, latog. Linggo man.
Ano lang, tumbok. Tumbok lang, huwag kataan. Taan mo yan pa, puno yan.
Bakit tumbok?
Ano, dito pa yata ang ano eh. Araw eh.
Ano yan, Pai? Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa puno. Punuin niyo pa raw to. Hindi pa raw puno.
Panlako yan ni mama, panlako.
<laughs>
Tapos lako. Picture na siya ngayon.
Oh, ano ba yan? <laughs>
Ano lang yan ng asawa niya?
Oh, di ba? Ang dami nila. Pamimigay lang nila yan.
Malagok.
Hindi ba nabibili yung tigas? Masarap naman tigas ha. Kami kagabi ng ulam namin. Ang dami mandaragat. Kilala ko mo yan, Pai. Pai. Ah. Ayan. Ayan, silip ko na sa inyo ha. Muntik pa ako malaglag dito pag-apak ko. <laughs> Oh.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
Yan ang aming karagatan dito sa Bacong. Diba?
Dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawali.
Apsa! Mga kalagalag. Okay. Ang aking asawa. Sampay day. <laughs> Kasi nakaantay. Nag-vlog muna ako eh. Okay, bye-bye. Yan na ang aking konting pasilip sa aming baybaying dagat. Kung saan namin nakuha ang aming mga libre-libreng ulam. Bye!